Ikinabahala po ng ilang mga mambabatas ang pagbabanta ni Vice President Sara Duterte na huhukayin at ihahagis sa West Philippine Sea ang mga labi ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior Pero depensa naman ng kampo ng mga Duterte, masyado namang niliteral ang bantang ito. Nagbabalik po si Marianne Enriquez.
Huhukayin ko yung tatay ninyo. Itatapon ko siya sa West Philippine Sea.
Ang mga salitang yan na binitiwan ni Vice President Sara Duterte sa presscon niya noong Biyernes, posible raw maging dahilan para kasuhan ang bise. Binantaan daw noon ni V P Sara si Senator Imee Marcos na huhukayin ang labi ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior kung hindi ititigil ng mga Marcos ang pag-atake sa kanya. Matatandaang noong panahon ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte nang tuluyan ng mahimlay sa libingan ng mga bayani si Marcos Senior Ayon kay Justice Secretary Boying Remulla, pinag-aaralan nila ang legal na aspeto, lalo't hindi aniya magandang pakinggan ang ganitong mga banta mula sa bibig ng pangalawang pinakamataas na opisyal ng bansa.
So, klaro na yun. May questions doon?
Pero it desecrates the memory of a person, it desecrates the, the, the peaceful state that he must be in. And uh, there are many other uh, moral uh, principles that are being uh, violated. And uh, we're looking at the legal aspects also. Uh, we're conducting a study.
Base sa Revised Penal Code Article three five three, itinuturing na crime of libel ang pambabastos sa yumao. Pero belta ni Attorney Salvador Panelo na kaalyado ng mga Duterte, hindi dapat gawing literal ang mga pahayag ng bise. Huwag daw itong bigyan ng malisya.
Ano bang violation? Ang violation, kung ginawa mo, nakalkalin mo nang walang reason, kung, kung walang pahintulot ng hukuman, kasi kailangan kung meron kang gagawin dyan sa remains, you have to ask permission from the authorities.
Pumalag naman kay V P Sara ang anak ni Senator Imee Marcos na si Ilocos Norte Governor Matthew Manotoc. Sa isang pahayag, nagulat daw si Governor Manotoc dahil idinawit ng bise ang kanyang ina na loyal friend at supporter daw ni V P Sara sa maraming taon. Dagdag pa ni Manotoc, nalulungkot siya na tila pinipersonal aniya ni V P Sara ang mga nangyayaring na ika nga ng marami ay politika lamang. Wala pa ring pahayag si Senator Imee tungkol dito. Hindi rin nagbigay ng komento ang palasyo. Pero para sa isang political analyst, dapat nang magsalita si Pangulong Marcos sa umano'y pambabastos ni V P Sara sa kanilang ama.
Baka magmukha kang weak leader kung wala ka man lang sagot. Mas mahalaga as a son, bilang anak ng iyong ama, ay baka kinakailangan mong sumagot. Kinakailangan mong uh, bumanat man lang dun sa bumabanat sa alaala ng iyong ama.
Gusto ko tanggalin yung ulo niya ba? And then I'll cut his head.
So no, na-realize ko, toxic na, di ba?
Ikinagulat din ng ilang senador ang mga naging birada ni V P Sara kay P B B M.
Akala ko, sabi ko, A I ba ito? Hindi, hindi naman, totoo pala. So it's really, it's really unusual yung mga sinabi po ni Vice President Sara Duterte. And to me, it's strange, no, na in the first place na naisip niya yon, tapos venerbalize lang niya.
Para naman kay Senator Cynthia Villar, galit ang ugat ng mga patutsada ng bise.
Siyempre galit eh, kung ano-ano na iisip kasi galit. Kasi I think uh, masyado namang pinrosecute kaya nagagalit. So, eh, siguro yun ang reason doon. But uh, sana mag-ano na lang, magbati uh, na lang para walang problema.
Tingin naman ng ilang kongresista, posibleng indikasyon ito na may mas malalim pang pinagdaraanan si V P Sara.
Pag uh, ang isang tao ay sobrang-sobrang ang galit, uh, nawawala siya sa sense of decency. Yung how you manage yung hate sa iyong katawan at saka yung nasasaktan ka, it's also a test of your character. Di ba?
Sa gitna nito, kumakalat ngayon online ang mga video ni V P Sara na sumasayaw. Naka-all black, naka-makeup at nakakoronang butterfly pa ang pangalawang pangulo kasama ang iba pang babae. Nitong weekend naman, spotted si V P Sara sa Baclaran sa Parañaque. Bumili siya ng mga street food habang bantay sarado ng mga pulis. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News five.